Ano ba ang itinuturo ng Bibliya tungkol sa Trinidad? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na got questions dot org Tagalog. Ang isa sa mga katotohanan ng Kristyanismo na mahirap ipaliwanag ay ang Trinidad. Walang sapat na kaparaanan upang lubusan itong maipaliwanag. Ang Trinidad ay isang biblikal na katuruan na imposibleng lubusang maunawaan ng tao. Ang Diyos ay kahanga-hanga at higit ang karunungan kaysa sa atin. Kaya nga, wala tayong kakayahan na maunawaan siya ng lubusan. Itinuturo ng Bibliya na ang Ama ay Diyos, si Jesus ay Diyos, at ang Banal na Espiritu ay Diyos. Itinuturo din ng Bibliya na mayroon lamang iisang Diyos. Bagamat nauunawaan natin ang relasyon ng tatlong persona ng Trinidad sa bawat isa, sa kabuuan ay hindi ito kayang maunawaan ng isipan ng tao. Subalit, hindi ito nangangahulugang hindi ito totoo o hindi ito itinuturo ng Bibliya. Dapat isaisip ng mag-aaral na ang salitang Trinidad ay hindi ginamit sa kasulatan. Ito ay salitang ginamit ng mga teologo sa pagtatangkang ilarawan ang Diyos at ang katotohanang mayroong tatlong umiiral na kapwa walang hanggang mga persona na bumubuo sa iisang Diyos. Dapat unawain na hindi itinuturo ng Bibliya sa anumang paraan na mayroong tatlong Diyos. Ang katuruan ng Trinidad ay isang Diyos sa tatlong persona. Walang mali sa paggamit ng salitang Trinidad sapagkat ito'y katumbas ng salitang tatlong nabubuhay, kapwa walang hanggang mga persona sa iisang Diyos. Kung problema para sa iyo ang pag-intindi sa doktrinang ito, isipin mo ito. Ang salitang lolo ay hindi ginamit sa Bibliya. Sa kabila noon, alam nating mayroong mga lolo sa Bibliya. Si Abraham ay ang lolo ni Jacob, kaya't huwag kang maguluhan sa salitang Trinidad. Ang higit na mahalaga ay ang konsepto ng salitang Trinidad ay makikita sa banal na kasulatan. Upang ang iyong pag-aalinlangan ay ganap na maisintabi, narito ang mga talata sa Bibliya na tumutukoy sa paksa ng Trinidad. Una, sinasabi ng Bibliya na mayroong iisang Diyos. Deuteronomio sais kwatro, Unang Korinto otso kwatro, Galatia tres bente, at Unang Timoteo dos singko. Ikalawa, ang Trinidad ay binubuo ng tatlong persona. Genesis one one, one twenty-six, tres twenty-two, one siyete, Isaiah sais otso, forty-eight disisais, sesenta y uno uno.
Mateo tres disisais, disisiyete, Mateo twenty-eight disinuwebe, Ikalawang Korinto trese katorse. Sa mga talata sa Lumang Tipan, ang kaalaman sa wikang Hebreo ay makatutulong. Sa Genesis one one, ang maramihang pangalang Elohim patungkol sa Diyos ay ginamit. Ang salitang Elohim ay nagsasaad na iisa ang Diyos, ngunit ang ginamit na gramatiko ay sa paraang pangmaramihan. Sa Genesis one twenty-six, tres twenty-two, onse siyete at Isaiah sais otso, ang maramihang panghalip sa Diyos na amin ay ginamit. Ang Hebreong salita na Elohim na tumutukoy sa Diyos ay tumutukoy sa higit pa sa dalawa. Sa wikang Ingles, mayroon lamang dalawang anyo, pang-isahan at pangmaramihan. Sa wikang Hebreo, mayroong tatlong anyo, pang-isahan, pangdalawahan at pangmaramihan. Ang pangdalawahan ay salitang ginagamit na tanging para sa dalawa lamang. Sa salitang Hebreo, ang dalawang anyo ay ginagamit sa mga bagay na magkapares, kagaya ng mga mata at mga kamay. Ang salitang Elohim at ang panghalip na salitang amin ay nasa anyong pangmaramihan, at iyon ay tiyak na higit pa sa dalawa, at posibleng tumutukoy sa tatlo, o sa Ama, sa Anak at Banal na Espiritu. Sa aklat ng Isaias forty-eight disisais at sesenta y uno uno, ang anak ay nagsasalita habang tinutukoy ang Ama at ang Banal na Espiritu. Ikumpara ang Isaias sesenta y uno uno sa Lucas four catorce disinuwebe para makitang tunay na ang anak ng Diyos ang nagsasalita. Inilalarawan ng Mateo tres disisais disisiyete ang pagbabautismo kay Jesus. Makikita sa pangyayaring ito na ang Diyos Espiritu ay bumaba sa Diyos Anak habang ipinoproklama naman ng Diyos Ama ang kanyang saloobin tungkol sa kanyang anak. Ang Mateo twenty-eight disinuwebe at Ikalawang Korinto trese katorse ay halimbawa ng tatlong magkaibang persona ng Trinidad. Ikatlo, kinikilala ang bawat miyembro ng Trinidad sa iba't ibang talata sa Biblia. Sa Lumang Tipan, ang salitang Panginoon na may malaking titik na pa ay bukod sa salitang Panginoon na may maliit na titik na pa. Genesis nineteen twenty-four, Oseas one four. Ikatlo, sinasabi ng kasulatan na ang Panginoon ay may anak. Awit two siyete, dose, Kawikaan thirty, dos hanggang kwatro. Ang Espiritu ay nagmula sa Panginoon, Mga Bilang twenty-seven, disiotso, at nagmula sa Diyos. Awit fifty-one, diyes hanggang dose.
Ang Diyos Anak ay mula sa Diyos Ama. Awit forty-five, sais hanggang siyete, Hebreo one, eight hanggang nine. Sa Bagong Tipan, sa Aklat ng Juan fourteen, sixteen hanggang seventeen, ipinahayag ni Jesus sa Ama ang tungkol sa pagpapadala ng isang katulong na walang iba kundi ang Banal na Espiritu. Ito'y nagpapakita na hindi inaangkin ni Jesus ang kanyang sarili bilang Ama o bilang siya ang Banal na Espiritu. Dapat ding isaalang-alang ang ilang pagkakataon sa Ebanghelyo kung saan nakikipag-usap si Jesus sa Diyos Ama. Siya ba ay nakikipag-usap lamang sa kanyang sarili? Hindi, nakikipag-usap siya sa isa pang persona ng Trinidad, ang Diyos Ama. Ikaapat, ang bawat miyembro ng Trinidad ay Diyos. Ang Ama ay Diyos, Juan sais twenty-seven, Roma one siyete, Unang Pedro one dos, ang Anak ay Diyos, Juan one one fourteen, Roma nine singko, Colosas dos nuwebe, Hebreo one eight, Unang Juan singko twenty. Ang Banal na Espiritu ay Diyos, Mga Gawa singko tres hanggang kwatro, Unang Korinto tres disisais. Ang nananahan sa atin ay ang Banal na Espiritu. Roma eight nine, Juan fourteen sixteen hanggang seventeen, Mga Gawa dos uno hanggang kwatro. Ikalima, ang katayuan ng mga persona ng Trinidad. Ipinakikita ng kasulatan na ang Banal na Espiritu ay nagpapasakop sa Ama at sa Anak, at ang Anak naman ay nagpapasakop sa Ama. Ito ay panloob na relasyon at hindi maipagkakaila ang pagka-Diyos ng sinumang persona sa Trinidad. Ito ay isang katuruan na hindi kayang arukin ng limitado nating pag-iisip sapagkat ang Diyos ay walang hanggan. Tungkol sa Anak, tingnan ang mga talata na Lucas twenty-two forty-two, Juan singko treinta y seis, Juan twenty twenty-one, Unang Juan four fourteen. Tungkol naman sa Banal na Espiritu, tingnan ang mga talatang Juan fourteen sixteen, fourteen twenty-six, fifteen twenty-six, sixteen siyete, at lalong-lalo na ang Juan sixteen trese hanggang katorse. Ikaanim, ang gawain ng bawat membro ng Trinidad. Ang Ama ang pinanggalingan o may akda ng sanlibutan, Unang Korinto eight sais, Pahayag four onse, ng banal na kapahayagan, Pahayag one one, ng kaligtasan, Juan tres sixteen disisiyete, at ng gawain ni Jesus bilang tao, Juan singko disisiyete, katorse, diyes. Ang Ama ang nagpasimula ng lahat ng mga bagay. Ang Anak ang kinatawan ng Ama at nagsakatuparan ng mga sumusunod na gawain. Ang paglalang at pagpapanatili ng sanlibutan. Unang Korinto eight sais, Juan one tres, Colosas one sixteen disisiyete.
Ng banal na kapahayagan, Juan one one, Mateo onse twenty-seven, Juan sixteen dose hanggang kinse, Pahayag one one. Ng kaligtasan, Ikalawang Korinto singko disinwebe, Mateo one twenty-one, Juan four forty-two. Ginawa lahat ito ng Ama sa pamamagitan ng Anak na gumaganap bilang kanyang kinatawan. Ang banal na Espiritu naman na nagmula sa Ama at sa Anak ang gumaganap ng mga sumusunod na gawain. Ang paglalang at pagpapanatili ng sanlibutan, Genesis one dos, Job twenty-six trese, Awit one oh four thirty. Ng banal na kapahayagan, Juan sixteen dose hanggang kinse, Efeso tres singko, Ikalawang Pedro one twenty-one. Ang ating kaligtasan, Juan tres sais, Tito tres singko, Unang Pedro one dos, at ang mga gawa ni Jesus. Isaiah sesenta y uno, uno, mga gawa ten treinta y ocho. Ang Ama ang may lalang ng lahat ng bagay at ito ay sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Wala sa mga kilalang halimbawa ang ganap at eksaktong makapaglalarawan sa Trinidad. Ang Ama, Anak at Banal na Espiritu ay hindi mga bahagi lamang ng Diyos, kundi bawat isa sa kanila ay Diyos. Ang paglalarawan gamit ang tubig ay isang magandang halimbawa, ngunit bigo pa rin itong ipaliwanag ang Trinidad. Ang likido, singaw at yelo ay mga anyo ng tubig. Ang Ama, Anak at Banal na Espiritu ay hindi anyo lamang ng Diyos. Ang bawat isa sa kanila ay tunay na Diyos. Sa makatuwid, habang ang ganitong paglalarawan ay magbibigay sa atin ng larawan ng Trinidad, ang nasabing larawan ay hindi eksaktong makapagpapaliwanag sa Trinidad. Ang walang hanggang Diyos ay hindi kayang ipaliwanag ng limitadong isipan ng tao. Sa halip na ituon ang pansin sa pagpapaliwanag sa Trinidad, sikapin nating ituon ang ating pansin sa kadakilaan, kawalang hanggan at kaluwalhatian ng Diyos. Napakasagana ng kayamanan ng Diyos. Di maarok ang kayamanan, karunungan at kaalaman ng Diyos. Hindi malirip ang kanyang mga panukala at pamamaraan. Gaya ng nasusulat, sapagkat sino ang nakaalam sa pag-iisip ng Panginoon? O sino ang naging tagapayo niya? Roma onse treinta y tres hanggang treinta y cuatro. Yan ang aming sagot sa tanong na ano ba ang itinuturo ng Biblia tungkol sa Trinidad? Sa aming website na got questions dot org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.